Naka-ready na nga pala yung mga pyesang isasalpa ko dito sa binubuo kong Honda Scoopy. Sinimulan ko na nga rin palang linisin yung makina. Ang problema lang, meron din palang pa-surprise dito sa loob. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko para dito sa Oplan Papogi nito ni Project Koopie. Bali, ito na nga pala yung day four ng pagpapapogi natin dito sa nabili kong napabayaan na Honda Scoopy. Bali, plano ko sana ngayong araw, masimulan ko na rin yung paglilinis ng makina, pati na rin pagkokondisyon para sa susunod na video, tuluyan na ulit natin to maitayo. Kaya hinanda ko na nga pala yung mga panglinis na gagamitin natin para gumanda na ulit yung kulay nitong makina. Dahil binaklas nga pala natin lahat ng hose na nakakabit dito, kailangan natin takpan tong mga butas para siguradong hindi pasukin yung loob. Kaya binalutan ko nga pala yun ng plastic, tapos nilagyan ko na rin ng tape para siguradong hindi matanggal kahit mabasa. Dahil medyo palaban na rin yung mga libag na nakadikit dito sa salpakan ng brake shoe, ginamitan ko nga muna pala ng gasolina bago natin sasabunin mamaya. Naubos na rin kasi yung ginagamit ko na degreaser, pero para makapagsimula na tayo ng paglilinis, binuhusan ko na to ng gasolina. Tapos kumuha na nga rin pala ako ng steel brush, ito naman yung ginamit natin para mabawasan yung mga alikabok dito sa buong makina. Sigurado kasing magpuputik dito ng malala kung bubuhusan agad natin to ng tubig dahil sobrang kapal kasi talaga ng lupa dito sa loob. Kaya makalipas nga pala ang halos ilang minuto na pagkukuskus ng steel brush, nabawasan na nga pala, saka ako binasa to ng tubig. Ito talaga yung isa sa pinaka nakakapagod, lalo kapag nagbubuo ako ng project bike, yung paglilinis na part. Literal na hindi talaga pwede tong trabaho na to sa maarte dahil medyo pahirapan talaga tanggalin yan, lalo dun sa mga singit. Dahil mano-mano lang natin to ginagawa, kaya dapat laanan talaga to ng mahabang oras dahil sobrang trabaho talaga. Bali, nag-D I Y gaming lang pala tayo sa degreaser, gumamit nga pala tayo ng Joy, tapos nilagyan ko lang ng oxalic. Ito muna yung gagamitin natin dito. Kaya pagkatapos ko nga pala tong kuskusin gamit tong D I Y na degreaser natin, saka ko nga pala binanlawan ng tubig. Pero hindi pa ako ganun kakontento sa resulta, kaya kinuha ko na nga pala tong pangmalakasan natin na pampaputi ng makina, itong top. Kung napanood nyo kasi yung ibang project bike na nabuo ko, ito talaga yung madalas na ginagamit ko, lalo na kapag medyo hardcore na yung dumi. Bali sa paggamit nga pala nito, kagaya lang din ang ginagawa ko dati, rekta ko lang binubuo sa part na gusto kong paputiin. Tapos banayad ko lang kinukuskus ng maliit na brush, lalo na yung sa mga singit para siguradong matanggal lahat. Tapos kapag nakita ko na medyo nagiging light na yung kulay, binabanlawan ko na rin ng tubig. Tapos kung medyo hindi pa ako naging satisfied sa naging kulay, inuulit ko lang uli yung ginawa ko kanina hanggat sa pumuti talaga. Ang ayoko lang dito sa top dahil sa sobrang bisa niya, minsan yung mga bakal kinakalawang. Kaya kung sakaling gagamit kayo nitong ginagamit ko na panglinis ng makina, banlawan nyo muna ng tubig na may sabon para siguradong hindi kalawangin yung tornilyo. Bale panlinis kasi talaga to ng inidoro, natuklasan ko lang din na mabisa sa makina sa ilang followers kasi sinubukan ko din talaga ng actual. At para nga mas mapaputi pa natin tong kulay ng crankshell, binuhusan ko nga pala ulit to ng top. Medyo palaban talaga tong libag ng makina dito sa may likod ng gulong, kaya ginamitan ko na nga pala ng steel brush. Medyo satisfying talaga yung paglilinis ng makina kapag napaputi mo talaga ng maganda. Maraming paraan sa paglilinis niyan, pero ito na talaga yung kinasanayan ko, kaya ito yung madalas na ginagamit ko. Masasabi kong sulit na rin yung halos dalawang oras na paglilinis ko rito dahil kahit papano pumuti naman siya kumpara kanina. Yung dating sobrang kapal talaga ng mga Putik at alikabok. Ngayon, pwede na ulit ikabit sa batalya. Bali, kaya ako nga pala inuna linisin yung makina dahil mawawalan kasi ng tubig para safe na rin tayo sa paglilinis ngayong araw.
Ba.
At yung akala kong sa panggilid lang yung nag-aantay sa akin na sorpresa, nagkakamali pala ako, pati rin pala dito sa block.
Raw. Pa.
Para makita natin yung eksaktong condition ng head tsaka ng block nito, binaklas ko na nga rin pala yung mahabang tornilyo na nakabit dito sa gilid. Kung napanood nyo kasi yung day one nito, medyo nagtataka kasi ako sa loob ng tambutso dahil ang daming lumabas na tubig sa loob.
Kung
Para mahugot na nga pala natin yung block, tinanggal ko na nga pala yung tornilyo nitong cam gear.
para
Tapos kumuha lang ako ng flat screw, bahagya ko lang yan tinulak dito sa kanan. Kaya nang natanggal ko na nga pala lahat ng nakabit, saka ko nga pala ginamitan niya ng mallet at ito nga pala yung bumungad sa akin sa loob ng head.
kaya
Putik na may halong kalawang nga pala yung sumalubong sa atin dito sa dalawang barbula.
da
Damay na nga rin pala yung loob ng block dahil marami rin putik dito sa loob. Kaya totoo talagang sabi sa hula, literal na magiging change all ang hatol dito kay Project Koopie.
kaya
Buti na lang talaga nakahanda na rin tayo sa ganitong klaseng senaryo dahil halos presyong kalakal lang din naman natin to nabili.
B
Pero para makita nyo rin yung mga nagiging senaryo dito sa pagbubuo natin, gusto ko rin na ipapakita talaga sa inyo to.
P para
Para nagkakaroon na rin kayo ng idea kung ano yung mga dapat gawin lalo na kapag magbubuo ng literal na pang junk shop na motor.
kumbaga
Baga expect the unexpected para hindi masyadong mabigat sa loob mo kung ano yung makikita mong issue na kailangan mong gawin. Medyo marami-rami pa talaga tayong gagawin dito kay Project Koopie, kaya abangan nyo yung susunod natin na video.
in
So yun nga, pagbaklas nga pala natin ng block tsaka ng head, ito nga pala yung bumungad sa atin. Kung mapapansin nyo yung piston niya, ayan o. May kalawang, tapos itong mga ring, halos pumakat na hindi na gumagalaw. So no choice tayo dito, kailangan natin tong palitan para sigurado tayo na okay yung pagkakabuo nito. Ayan o. Kinalawang siya rito. Buti dito lang siya na-stack up sa may ano, bandang piston. Tapos kanina yung head, okay na, natanggal na natin yung mga namumuong kalawang dito, parte dito sa may loob, nalinis na rin natin. Tong block medyo alanganin na rin kasi kinalawang na yung dito niya. Ayan o. Ayan, medyo kinalawang na rin siya. So tama nga yung ano natin dito, findings natin na una na binaha talaga siya. So ayun, siguro bibili muna tayo ng bagong block tsaka piston dito, tapos uh, saka natin ibabalik, tapos tuloy na nga natin to itatayo. So ayun, pansamantala dito lang muna natatapos yung video natin dahil yun nga, kailangan natin bumili ng bagong block tsaka ng piston ring set. So bago natin tuloy ang tapusin to, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na Honda Wave, si Project Bilog or si Project Kalikasan. Sa mga nagtatanong kung paano, basic lang, check nyo lang dito sa baba, right? Yun nga, para magkaroon kayo ng chance na mapamanahan natin ng Wave, napaka-basic lang, dapat i-download at install nyo tong Diamond Game. Tapos yun nga, kapag na-install mo na, kung bago ka lang dito, yung register lang yung pipindutin mo. Pilapan mo lang lahat yan at kapag nakagawa ka na ng account, dito ka naman papasok sa login. So ito na yung makikita nyong mga laro dito sa Diamond Game. Pero bago ko ipakita sa inyo yan, disclaimer lang, itong laro na to ay bawal na bawal sa minor at Libangan lang yung mga kaipon-ipunan nyo, wag na wag nyo na ritong ilalaro. So yun nga, sa mga gusto mag-recharge dito, basic lang yung gagawin nyo, i-click nyo lang to. Tapos dito kayo pipili kung magkano yung gusto nyo ilagay na pondo rito. So once na nakapaglagay ka na ng pondo, yun nga, pwede ka na maglaro. At ito yung madalas na pinapakita ko sa inyo, itong Dragon versus Tiger. Check natin kung buwebuenasin tayo ngayong araw. Try tayo ng kahit limang piso lang dito sa Dragon pa rin. Tapos kapag tayo naman yung lumabas, balik, puhunan lang yan. So babalik yan dito sa gold coins nyo. Yan, makikita nyo kung magkano na yung mga tinataya nila. So ayan na, check natin kung buenas. Ayan na, queen, tsaka dos. Yun, syempre mas mataas yung queen, kaya panalo tayo ng limang piso. So may pambili na tayo ng candy, no. So ulitin ko mga sir ha, sa mga nag-register dito, lalong lalo na dun sa mga nag-recharge, lapag nyo lang sa baba yung S S nyo. Malay nyo, this coming January katapusan, kay yung buenasin isa, isa sa mga alaga natin na wave, right?